Okay guys, welcome to my YouTube channel again. So, ang vlog natin ngayon for today guys ay ito. Yung paano ko ba ito napatipid yung aking motor, kasi guys, tingnan nyo. So, nung Friday day off ko, nag-tune up ako. Ito, pakita ko sa inyo. Binuksan ko yan, nag-tune up ako niyan. Adjust ako ng valve clearance, ng intake tsaka exhaust. So, yan yung mga ginawa ko. Nagpalit ako ng kadena. Ito. So, nung Friday na yon, pagpasok ko, ay pag dating ko nung Sabado, pasok na ako sa trabaho. Nagpakarga ako ng gas. So, kahapon yon, Sabado, full tank. Ngayon, ang biyahe ko, from Makati, nag full tank ako. So, umuwi ako ng Cavite. So, usually naman, ganun ginagawa ko, Cavite, pupunta ako ng Gentry, then babalik ng Molino, then babalik ng Makati. So, ang nangyayari dyan guys, ang gas ko niyan, nandito na yan dati sa pangalawang bar. So, hindi na ako makakabalik niyan. So, kailangan ko na siyang i-full tank ulit. So, ganun na nangyayari sa akin yan guys. Pero ngayon, eto na siya. Halos kaunti lang kasi nandito yan, full na full. So, ngayon, eto na siya guys. Ang kapiraso lang yung nabaklas sa kanya, ang nakain. So, ang ginawa ko guys, kasi dati sa previous video, vlogs ko, kung paano ako mag-tune up, ang ginagamit ko kasi noon is yung aking intake. Nasa video ko yan guys, ha. Pwede nyong silipin sa aking channel. Nandyan lang yan. So, ang aking intake dati ay 0.08 mm. Then yung aking exhaust valve clearance ay 0.10. So, komportable ako doon kasi pang mabilisan yun eh, pang ratratan. So, ang problema, yun nga, ang nangyayari, ang takaw niya sa gas. Hanggang dito na siya nun. So, ang ginawa ko para tumipid siya, in-adjust ko yung valve clearance ko. Kasi before pa yun guys ha, mga 4 months ago pa yun na video, na tutorial ko. So ang ginawa ko guys, na-discover ko, ang ginawa ko dito, in-adjust ko to ng 0.0 mm na valve clearance doon sa ano ha, gagamit kayo ng gauge ha. Then sa aking exhaust, 0.08. Tandaan nyo guys ha. Ito lang ang ginawa ko, binabaan ko lang to ng 0.07 mm valve clearance doon sa gauge. Tapos yung aking exhaust, 0.08 mm ang ginamit ko. So niliitan ko yung valve clearance ng exhaust, 0.08 mm. Niliitan ko rin yung intake, 0.0 07 mm yung ang intake niya ito. So ito na yung kinalabasan niya guys. Tumipid siya sa gas sobra. Pwede naman siya sa lahat ng motor, hindi lang sa SMASH. So ngayon titingnan natin yung tangke kung totoo. Kasi baka naman niloloko lang tayo ng ating ano. Pero ito hindi to sira guys ha. Itong analog indicator ng fuel ano ko ha, yung fuel gauge ko. Patayin ko muna. Kasi ang SMASH pag nakapatay bumababa yan talaga sa empty guys. So buksan natin yung tangke. So bago ako pumasok, vlog muna tayo. Share tayo ng kaalaman. So yan guys yung laman niya. Marami pa siyang laman oh. So ayan, alog-alogin ko yan guys oh. So sakto lang yung bawas niya. Kasi dati wala ka nang makikitang laman yun. So ulitin ko ha, ang intake valve clearance ko ay ito yung intake, yung sa taas, sa mga newbie yung hindi pa marunong masyado sa motor. Ang intake natin nasa taas. So ginawa kong 0.07 mm. Take note ha, 0.07 mm doon sa gauge, yung pangsukat. Sa baba naman sa exhaust, 0.08 mm. 0.07 intake, 0.08 mm sa exhaust. So tumipid siya guys sa gasolina. Before, ang dati yung ginagamit ko sa intake ko dati ay 0.10 0.08 mm, tapos 0.10 yung exhaust, ang takaw sa gas. So ayun nga, ulitin ko ulit, binago ko ngayong nag-tune up ako nung Friday, ginawa ko siyang 0.07 mm yung intake, yung exhaust naman 0.08 mm. So yun, tumipid siya sa gas guys. So yun lang ang maibabahagi ko. Part 1 pa lang to. Sa susunod na tune up, ganun uli ang gagawin ko, pero ibibideo ko na yung actual na pag ano ko nito ng clearance. Ganun pa rin, 0.07 mm sa intake, 0.08 mm sa exhaust ang gagawin ko. Actual na pag-adjust. Kasi trial and error pa lang naman yung ginawa ko eh. So first time ko ngayon magbaba ng clearance ng valve, ng tappet clearance niya guys. So sinusubukan ko lang kung titipid. Pero hindi to kasing bilis nung gaya nung dati na mas mataas na clearance pero matakaw sa gas. Pero ito meron ka pa rin namang dulo.
Masasabi ko, nakakadulo pa rin naman siya. Kaya niya pa rin dumulo. Pero ang advantage mo, sobrang tipid niya sa gas guys. So yun lang, sana may matutunan naman kayo. Ulitin ko ulit sa intake 0.07 mm. 0.07 mm sa intake. Sa exhaust 0.08 mm. Sa feeler gauge, yun ang kukunin nyo. 0.07 at saka 0.08 sa exhaust na mm na ano clearance pag mag-adjust na kayo ng valve. So yun lang guys, salamat. Okay guys, aside pala doon sa valve clearance na sinabi ko, meron pa kayong isang gagawin. Dapat itama nyo yung tono ng carb nyo. Dapat ay hindi sobrang taas yung idle o yung minor nyo para ma-maximize nyo yung matipid na kain o konsumo ng gas ng motor nyo guys. So tamang ano lang, tono ng karburador. So sundan nyo lang yung sinabi ko na valve clearance ay napakatipid niyan. So yun lang, maraming salamat. Abangan nyo na lang yung part 2, actual na pag-adjust ko ng valve clearance gamit yung 0.07 mm sa feeler gauge sa intake at saka yung 0.08 mm na valve clearance. So yun lang. Salamat.